Patapos na ang campaign season at ilang araw na lang ay botohan na. Maraming usaping tinalakay at napakinggan ng mga plataforma ng ating mga kandidato sa Alyansa. Narinig natin ang kanilang mga advokasya, mungkahi at plano para mapaginhawa ang buhay ng bawat Pilipino. Ngayon, higit pa, ay kailangan na kailangan natin na kanilang tulong para mapabilis at mapadali ang pagsasabuhay ng mga hinahangad natin. Masaya naman ako na talagang kinikilatis ng mga kababayan natin ang ating mga kandidato. At ako naman ay buong kumpiyansa sa kakayahan nilang bilang mambabatas. Pero binabasa namin ang mga komento at katanungan ng uh, mga ibang netizen. At magandang katanungan talaga ito mga ito dahil ito naman ay ang nasa isip ng ating mga botante. Kaya nagsama ako ngayon ng uh, ating senatorial candidate na tutulong sa atin na sagutin ang mga katanungan ninyo. Andito si Attorney Benhur Abalos.
Uh, magandang araw po, uh, mahal na Pangulo. At isang interesting na fact dito is that, mahal na Pangulo, mm. dati ba kayo tiga loob o tiga labas? <laughs> Dati ba kayo tiga Mandaluyong?
Ah, ang, katot ang katotohanan, nung bata kami, yung bahay namin sa San Juan, ang address namin is two oh four Ortega Street, Mandaluyong, Rizal.
<laughs>
Kaya nung lumalaki ako, laki ako ng Mandaluyong.
Ngayon, ang tanong, ano yung tiga-loob o tiga-labas? Meron pang deeper meaning yan dahil ang mental hospital ay nasa Mandaluyong.
Oo.
Kaya sinasabi, tiga-mental ka ba o hindi?
Ayun.
Pero wala na yung stigma na yon dahil ilang, <laughs> isipin niyo naman, uh, Mister President, ilang, ilang laki ng mental.
Uh,
Meron kaming Boys Town, Welfareville.
oo. Oo. Oo, tama.
Tapos meron pa kaming kulungan, correctional. Meron pa kaming tinatawag na wakwak. At meron pa kaming A D B. So at tunay na Mandaluyong, napakaliit lang po namin at puro talahiban. Pero nangarap kami, hindi na ho ngayon kami tiga-loob, tiga-labas, Tiger City na po kami.
Kahit nasa loob, payag na kami.
<laughs> Yan. <laughs>
<laughs> What is your immediate plan to lower the cost of living for ordinary Filipinos struggling with the high inflation, especially food and utilities? Well, hindi na high ang inflation natin. Isa na sa pinakamababa sa buong mundo. We improve our supply lines. We improve all the things that we have to do. Nakikita natin dahan-dahan, may effect talaga.
Mm-hmm.
Sa local, na alam niyo yan eh, kung paano gagawin yan eh.
Ang sa akin ay mapababa natin ang kuryente. Malaking bagay sa atin to. Papasok ang mga negosyo, papasok ang trabaho, at giginhawa ang kabuhayan ng bawat Pilipino. At saka isa pa ho, maganda ibinabati ko ang ating Pangulo dahil alam niyo, ang uh, renewable energy sa ibang bansa ay uh, fifty-one percent sa mga Nordic countries. Kaya isa sa dahilan to kung bakit bumababa. Uh, nung araw, medyo hindi ganun kataas, ngayon po tumataas na
Sa bandang twenty-three percent na tayo.
twenty-three percent. Yeah.
Oh, dahan-dahan umaakyat din yan.
Opo.
Ang susunod na tanong, usapang traffic naman tayo at road safety. May mga insidente tayo nitong mga nakaraang araw at talagang nakakalungkot at marami dito ay masusolusyon lamang ng isang bagay, disiplina. Ano ang pananaw ninyo sa pag-aayos ng traffic natin? Kulang ba tayo sa pulisiya? Up to date ba ang mga batas natin? Paano tayo makakatulong? Para sa akin, sa malalaking uh, lungsod, isa lang ang solusyon dyan, public transport. Maraming tren, maraming bus, maraming ma- masasakyan ng mga ating mga manggagawa para makapunta sa trabaho at makauwi. Para hindi na nila kailangan dalhin ang kanilang sasakyan. Punot dulo niyan is public transport. Uh, pakinggan natin yung M M D A chairman at uh, naalalaman niya kung ano ba talaga yung mga nagiging problema sa traffic.
Ah. <laughs> Well, alam nyo, tama po ang ating mahal na Pangulo. No? Uh, naging M M A chairman ako. Maski gumawa tayo ng marami pang kalye, gumawa tayo ng mga tulay, dumadami din po ang kotse. So ang solusyon talaga dito ay mass transport. No? Itong ginagawang L R T, M R T, itong mga subway. No? At mapalad nga tayo ngayon from uh, Valenzuela, halos malapit na, papuntang airport, no? Uh, Mister President. At hindi lamang yun, uh, siguro yung mga reclamation area natin, kamukha ng ginawa dito sa Pasay. Kung ito'y nagkaroon ng reclamation area at pinasok na rito ang plano ng train from the port. Ngayon po, ang Roxas Boulevard, ang dami cargo truck sa gabi. Sumasakit ang ulo natin. Pero anyway, reclamation naman yan, baka pwedeng maihabol na magkaroon sila ng plano rin, magkaroon ng train going to the south. Malaking tulong din ito, no?
Kahit na hindi na reclaim, pwede gawin sa tulay.
Yes. Tama.
Parang tulay. Oo, pwede yun, pwedeng ihabol yun.
Tama po kayo. Yeah. Yes.
Magandang idea yun, ah.
Yes, sir. Yes, sir.
<laughs> Sige.
At uh, di ba, yung plano ninyo sa Mindanao, sa Visayas, train system ang gawin na natin.
Yan ang maganda sa tren eh.
Mm-hmm.
At saka kung dadaan mo sa tubig, wala tayong right of way na problema. Maganda yun.
Opo.
Baka, baka pwede natin gawin na. Kung kayo ay pinagsama-sama para ayusin ang isang malaking national problem, ano yung problemang pipiliin ninyo at ano yung gagawin ninyo para maayos na? Para sa akin, ito yung sinabi ko mula pa sa simula. Unang-unang interview ko pa lang bilang uh, Pangulo. Tinanong sa akin, ano yung pangarap ko? Ang sagot ko ay sana wala nang gutom na Pilipino. Kaya ginagawa natin lahat, food supply, yung mga nutrition, yung mga tulong.
Nung dati kasi tinanong din ako dyan eh, ang sabi ko noon, ang tunay na batayan ng yaman ng isang bansa ay kung gaano niya naitaas ang antas ng pamumuhay ng kanyang sinasakupan, the quality of life. So tama si Pangulo, i-tackle first yung kahirapan, and then eh, yung quality of life ng bawat Pilipino.
Mm. Mm.
Tama ang sweldo mo, tama ang makakain mo, makakapag-ubahay ka ba na upa, mga pangarap na isang Pilipino na magkaroon ng pabahay, na mura, et cetera. No? Yung, yung standards of living.
May desisyon ka ba na ginawa na alam mong hindi makakatulong sa karir mo pero tama para sa bayan? Ako marami-rami.
Ah, ako rin po. Ah.
<laughs> Ang na- naging experience ko, kahit na sa umpisa, hindi naunawaan yung ginawa mo. Sasabihin, mali yung ginawa mo, hindi tama, marami kang sinagasaan, marami kang sinaktan. Pero talaga may ganun ang paniniwala mo. Sa umpisa, sabihin, eh, masama sa karir ko ito dahil nagagalit yung tao sa akin. Pero pag tumagal at maipakita mo na iyong ginawa, eh maganda naman ang naging resulta, eh okay na rin yun. So in the end, pag, in, pag may pasensya ka ng konti, hindi naman masama sa karir mo dahil makikita naman ng tao. Kahit na magkamali ka eh, masisa, makikita naman ng tao. Hindi naman niya ginawa ito para saktan tayo, para magnakaw ng pera, para patayin ng ganit yung kalaban niya sa politika. Hindi naman niya ginawa yan para doon. Pero ginawa niya kasi talaga na naintindihan, kahit inaway na, inaway na natin, <laughs> ginawa pa rin niya. Tapos pakikita, sana naman, pag may desisyon kang ganun, sana naman, ang maging resulta ay maging tama at maganda.
Tama po si Pangulo. Ako po'y naranasan ko yan, uh, mahal na Pangulo.
<laughs> Tama.
Ako'y mayor nung araw at uh, yung aming sementeryo ay talagang wala na kami malibingan. So binubutas na lamang yung mga nicho at nilalabas yung mga buto. At yung mga butong nakuha po ay limang libo nakalagay sa isang bodega. Ang masaklap, nakasako pa at naka-plastic bag lang yung mga buto. So ang sabi ko sa sarili noon, kung gagalawin ko ito, apektado ako sa eleksyon. Eh, alam niyo, ang, ang politika sa atin, tatlong taon lang eh, di ba? Pwede kong pumikit na lang. Pero sabi ko, hindi pwede. Dapat may dignidad. So sinugal ko po ang aking pagka-mayor. Giniba ko po lahat yan. In one year, ayun, nagkaroon ako isang garden. We called it Garden of Life, no? At uh, meron po kaming nicho na five years at ang susi po ito, mahal na Pangulo, isang columbarium na pataas.
Ah, oo.
It, it used to be good po for three hundred bodies. It's now good to about uh, one thousand plus bodies. Tama po si Pangulo, yung output mo dapat tatangkilikin ng tao.
Oh, ito, kay, para sa ito.
Opo, opo.
Ano ang isang bagay sa local government na dapat tuluyang mawala? At handa ka bang ilaban ito sa Senado?
Of course, we, we're talking about uh, corruption in government. No?
Mm.
Nangyayari po iyan. At para talagang uh, mawala iyan, for me, it's digitalization.
Oh, mm.
Talagang uh, let's avoid yung mga face-to-face na, digital na. At uh, nung panahon niyo po, mahal na Pangulo, nasimulan na po ito ng uh, D I C T, ng uh, D I L G at ng ARTA, yung uh, Anti-Red Tape uh, Authority. No? Yung, yung tatlong po iyon, umiikot at uh, nagbibigay. Kasi po sana dumating ang panahon sa atin na lahat ng pamahalaan Ay talagang pagbayad mo cellphone na lang, no? Lahat, uh, wala nang, wala nang mangungumisyon, wala na sa gitna. At uh, yun ang pinapangarap ko po na kaya ng mga magawa po. At uh, siguro ma, mabibigyan natin ng konti ano to sa batas sa Senado para mas lalo tumibay po ito.
Kaya ang uh, ginawa natin ngayon, ang uh, procurement, yung pagbili ng mga local government, kumu- meron tayong ginawa na shop na app na lahat ng produkto, tractor, desk, uh, toner, lahat ng ginagamit sa opisina, doon bibili ngayon ng ating mga L G U.
Opo.
Nakandun, nakapost, doon sa internet, kitang-kita mo, nandun yung presyo.
Mm-hmm.
Kaya hindi na pwede palitan yon uh, dahil alam ng lahat na yung presyo niyan. So, mababawasan natin yung sa...
Tama.
Kaya sa ganitong paraan, digitalization na ang magiging uh, magandang sagot dyan. Para sa akin, paano mo haharapin ang mga miyembro ng coalition o pamilya na humahadlang sa reforma o lumalabag sa batas? Well, yung humahadlang sa reforma, dalawang klase ang, ang tingin ko dyan, dalawang klase yan eh. Meron yung hin- na talagang kanilang paniwala na hindi tama ang polisiya. Yun ay dapat kausapin. Kailangan natin usapan, makipag-usap sa kanila dahil sasabihin, paliwanag mo yung side mo. Malay mo, tama sila, mali ka. Ma, may matutunan ka. Ako, hindi ako, ako gustong-gusto ko nakikinig sa mga kritiko ko eh. Kasi iniisip ko, baka isa dyan, ay mahirap pakinggan ko minsan. <laughs> Bawa, baka may isa dyan, nangyayari, meron dyan kritiko mo, tama eh. Dapat makinig ka rin eh. So, ako, kung talagang hindi sa paniniwala nila yung polisiya ng, ng pamahalaan, kausapin natin sila. Baka nga merong mas magandang, mas magandang polisiya na pwedeng gawin. Ay, yung isang klase naman, eh, lahat na lang ng gawin mo, kinakalaban ka lang dahil sa politika. Basta uh, kontra sila sa'yo, lahat ng gawin mo, mali. Oh, so yun, wala ka na magagawa doon. Uh, uh, subukan mo magpaliwanag, pero wala akong masyado, hindi ko na masyadong inaasahan na magbabagong isip. Yung mga lumalabag sa batas, eh, ano gagawin natin? Lumalabag ka sa batas eh. Ay, di ka, kailangan may pananagutan ka. Kaya eh, may, may, kung maglabag ka sa batas, usually, meron kadalasan, merong biktima yan. So, kailangan may pananagutan ka. Titiyakin namin na may katarungan ang, uh, ang lipunan. Napaka-importante niyan. Kasi pagka wala niyan, hindi natin maipatakbo ang lahat ng uh, nais gawin. Kung superhero ang alyansa, ano ang mga superpower ng <laughs> bawat isa? Paano sila magtutulong-tulungan? Para hindi ko na isa-isahin itong mga to.
Masasabi ko, sa record nila, sa kanilang nagawa na at sa kanilang nais gawin, maliwanag na maliwanag na ang superpower ng lahat ng kandidato ng Alyansa ay ang pagmamahal sa kapwa Pilipino. Kaya po namin kinuha yan dahil talagang totoo, tapat ang kanilang pagmamahal. Hindi po pampulitika yung kanilang ginawa. Lahat po sa kanila, ay kung ninanais nila, hindi na sila pumasok sa politika, hindi na sila pumasok sa, sa public service. Ah, hindi po madali ang pinasukan nila. Lahat po sila ay nagsakripisyo para makapagserbisyo lang sa taong bayan. Yan ang superpower ng Alyansa. Ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas ay nandito para bigyang buhay ang mithiin ng bawat Pilipino. Andito po sila para siguruhin na sama-sama tayo tungo sa Bagong Pilipinas. Sa dose po ng Mayo, Alyansa po all the way.